Marami ng kasalanan o atraso itong si Janine sa management. Masyadong lumalabag sa mga rules. Ang pangbabastos at paninira pa lang kay Kim Chiu ay husto na. Kahit anong pagsumbong ang gawin ni Jay ay walang maniniwala. Lahat ng iyan, mas mahal at kilala si Kim Chiu. Mabait na bata, walang yabang sa katawan. Kahit naman hindi pumatol si Kimmy sa katigasan ng ulo ni Janine, ay maraming rumeresbak kaya huwag din tayong mabahala o mag-alala pa. Sa endorsement pa nga lang na pagrereklamo ni Jay, ang daming agad komento, mga KimPau fans. Silipin ba naman ang mga achievements ni Kimmy? Ayon nga sa mga komento, paano kasi hindi maiinggit ang daming kumakalat na achievements? Hindi nawawala ng projects since Pinoy Big Brother. Inalagaan ng management, which is deserve naman din. Napakagaan niya kasi na tao. Mararamdaman naman natin iyon once na makikita mo ang isang tao. Bukod rito, napapatunayan naman ni Kimmy everyday kung bakit ganyan siya kasikat ngayon. Mga big brands kumukuha sa kanya. Kasi nga magaling at maganda ang ipinapakita. Kung si Janine naman kasi ay mukha palang may pagkamaldita na. Kahit sino uurong na bigyan ng proyekto. Dagdag pa ang mga issue na ginagawa niya sa publiko. Marami din ang nagsasabi na napakabigat ng aura niya. Mahirap i-approach. Ngunit si Kim Chiu, makaganda lagi ng ngiti. Anong sa inyo rito sa new update na naman?